Over the course of our campaign, we've heard several cliched arguments. Abolishing the provincial rate will lead to uncon- uncontrolled inflation, capital flight, and can't be afforded by small businesses. These statements are as dated as they are dangerous. They are based on a theory and not updated by experience. We must call these statements out for what they are. Nothing more but excuses used to promote an inherently unjust and discriminatory system. May kumikita dahil sa diskriminasyon at magaling gumawa ng palusot upang ipagpatuloy ito. Lagi ring tinatanong, Mister Speaker, kaya ba ng ekonomiya? We answer with a resounding yes. Mister Speaker, mga kasama kong mambabatas, hindi na po uubra ang lumang palusot na hindi ito kaya ng ekonomiya o malulugi ang mga negosyo. Base sa huling annual survey of the Philippine Businesses and Industry ng P S A, eleven percent lamang ng kabuang gastos sa negosyo ang para sa pasahod. Habang ang nangungunang isanlibong korporasyon ay nagtala ng dalawang, pi-, dalawang trilyong pisong kita. Uulitin ko po, Mister Speaker, dalawang trilyong pisong kita noong twenty twenty-three. Kaya ang mas dapat po nating itanong, kaya pa ba ng mga manggagawa? Kaya pa ba ng ordinaryong Pilipino na mamuhay sa sahod na halos kapiranggot kumpara sa pang-araw-araw na gastusin? Hindi po teorya ang pinag-uusapan natin dito, Mister Speaker, kundi aktwal na buhay ng milyon-milyong Pilipino. So let me be clear. We will not rest until we abolish the provincial wage system. This is our sacred covenant with our constituents.
Tara na, kamanggagawa.